Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules.
Umaabot sa limang daang libong sako ng lumang stock ng bigas, balak ibenta ng N F A sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila.
Philippine Coast Guard nagpadala na po ng dalawang barko upang bantayan at harangin ang presensya ng monster ship ng China sa West Philippine Sea.
Limang underwater drone namataan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Pangulong Marcos Junior nananatiling mataas ang trust at satisfaction rating sa majority ng populasyon. V P Sara Duterte bumagsak ayon sa OCTA Research.
At paghihigpit sa pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad, aprobado ng Metro Manila Council.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules. Ako partner, midweek na agad ha.
Mm-hmm.
January fifteen, twenty twenty-five at kami po ang inyong Lightmate sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Tsaka partner, bukod sa midweek, eh payday ngayon.
Oy,
Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, balak ng ibenta ng N F A o National Food Authority sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila ang sako-sako ng lumang stock ng bigas. Umabot na ito sa kalahating milyong sakong lumang stock ng bigas sa bodega po ng N F A. Batay sa amendment ng Rice Tariffication Law, ang mga bigas na maabot na sa dalawang buwan ay maaari nang i-dispose ng N F A bago pa ito maluma. Sisikapin ng N F A na maibenta ito sa mga lokal na pamahalaan para maibenta sa kanilang mga nasasakupan.
West Philippine Sea.
Mariing sinabi ng isang opisyal ng National Security Council o N S C na hindi pinapalampas ng Pilipinas ang iligal na aktibidad ng mga Chinese Maritime Forces sa ating karagatan. Ayon kay N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, sa isang press briefing ng National Task Force to West Philippine Sea o N T F W P S, may dalawang P C G vessels na dineploy sa Exclusive Economic Zone upang magbantay at magmonitor sa mga barko ng China, lalo na sa monster ship nito. Ang mga barko ay ang B R P Teresa Magbanua at B R P Gabriela Silang na mga malalaking barko ng P C G. Idiniin ni Malaya na iligal na ang presensya ng Chinese vessel sa ating karagatan at layunin nitong takutin ang mga mangingisdang Pilipino. Sinabi niya na hindi nagtatagumpay ang mga intimidation tactics ng China at nananatili ang suporta ng gobyerno sa mga Pilipinong mangingisda.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lima pong underwater drone ang namataan sa Ilocos Region, Kalayaan Island Group, maging sa Misamis Oriental at Masbate. Ayon sa Philippine Navy for the West Philippine Sea, nasuri na nila ang kakayanan ng mga natagpuang underwater drone. Kaya po nitong makakuha ng mga datos gaya ng salinity, oxygen level at temperatura sa ating karagatan. Hindi pa naman isinasapubliko kung saang bansa galing ang mga underwater drone.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Pumalo sa sixty-five percent ang trust rating at sixty-four percent ang satisfaction rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa nagdaang quarter ayon sa tugon ng Masa Survey o T M S ng OCTA Research. Bagamat bumaba ng kaunti mula sa sixty-nine percent trust rating at sixty-six percent satisfaction noong ikatlong quarter, patuloy pa rin ang mataas na suporta ng mga Pilipino para kay Marcos. Samantala, bumagsak naman sa forty-nine percent ang trust rating ni Vice President Sara Duterte, tanda ng unang pagkakataon na bumaba siya sa majority threshold. Bumagsak din ng forty-eight percent ang kanyang performance rating mula sa fifty-two percent noong nakaraang quarter. Ayon sa OCTA, ito na ang pinakamababang rating ni Duterte mula Disyembre ng twenty twenty-three. Isinagawa ang survey noong November ten to sixteen, twenty twenty-four gamit ang face-to-face interviews sa one thousand two hundred respondents.
Samantala, hindi pa rin po nagbabago ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod po ng mga tanong kung naapektuhan ng National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo noong Lunes ang desisyon ng Pangulo ukol sa issue. Ayon po sa Palasyo, sa kabila ng lumalalang hidwaan, sinabi ni Marcos na hindi niya tinatangkilik ang mga hakbang na naglayong paalisin si Duterte sa pwesto. Maalalang hinikayat po ni Pangulong Marcos Junior ang Kongreso na huwag nang maghain ng reklamong pagpapatalsik sa bise dahil pag-aaksaya lamang ito ng oras.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Lusot na sa Bicameral Conference Committee ang panukalang nag-aamyenda sa Republic Act one one two three five o Motorcycle Crime Prevention Act. Alamin ang detalye kay Jomar Villanueva. Jomar.
Ani sa ilalim ng dating Motorcycle Crime Prevention Act, kailangang dalawa ang plaka ng mga motorsiklo, isa sa harap at isa sa likod, dahilan para tawagin din itong doble plaka law. Pero matapos ang deliberasyon ng BICAM Committee, aamyendahan na ang batas kaya't isang plaka na lang ang required sa mga motorsiklo. Isa sa mga rason kung bakit itinulak sa Kongreso ang pag-amyenda sa doble plaka law, ang backlog sa mga plaka. Ayon kay Senator J V Ejercito, nine million ang backlog sa mga license plate. Kaya't mas maigi na raw ang may isang plaka kesa sa dalawa na hindi naman maibigay ng Land Transportation Office dahil sa backlog. Ayon naman kay Senator Francis Tolentino, posibleng ma-address ng L T O ang backlog sa Hunyo ng twenty twenty-six. Sang-ayon ng mga senador na prioridad ngayon ang pagkakaroon ng mga plaka ng mga motorsiklo. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Newslight.
Samantala, lusot na po sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas para sa modernisasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa ilalim po nito, i-upgrade ang mga pasilidad, equipment at systems ng ahensya para mapalakas pa ang pagbibigay nito ng tama at napapanahon na impormasyon patungkol sa mga bulkan dito sa bansa.
Newslight.
Inaprobahan na sa Senado ang pagpapalakas ng Safe Spaces Act o ang tinatawag ring Bawal Bastos Law. Isa sa mga pagbabago ng batas ay ang pagpataw ng mas mabigat na parusa para sa mga may kaso ng sexual harassment sa mga paaralan, trabaho at maging sa online platforms. Nakasaad na kasi rito ang pag-usbong ng A I o Artificial Intelligence na ginagamit upang gumawa ng mga deep fake o video kung saan ilalapat ang ibang mukha sa mga tao na nasa mga video katulad ng pornografiya. Kung maipapasa ang batas, magkakaroon rin ng mas malawak at malinaw na definisyon ng public spaces at maging ang terminong grooming. Sa ngayon, nakabinbin ang mga pagbabagong ito sa House of Representatives.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Tinitingnan po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang posibilidad na paglipat ng mga iligal na operasyon ng POGO sa Visayas maging sa Mindanao. Ayon po kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, tinututukan na nila ito matapos silang makatanggap ng ilang report tungkol dito. Karamihan din umano sa kanilang mga tututukan ang mga small-scale POGO operations. Sinabi pa ni Cruz na eighty percent na ng lahat ng POGO operations ang sarado, kung kaya't puspusan sila sa pagmumonitor ng mga natitirang maliliit na operasyon para tuluyan na itong matigil sa Pilipinas.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Kinalampag ng motorcycle taxi riders ang Senado para hilingin na aprubahan ang pagsasablegal sa kanilang hanay. Reklamo ng mga rider, ito ang paraan para maproteksyonan ang kanilang kabuhayan dahil lubhang dehado sila ngayon sa kita. May report hinggil dyan si Ace Cruz.
Idinaan sa motorcade ng motorcycle taxi sa kanilang mga hinaing sa labas ng Senado sa muling pagharap sa Committee on Public Services. Kabilang sa mga himutok nila ay pagiging dehado sa kita. Sa isyu ng twenty percent discount, lumabas sa pagdinig na malaking bahagi nito ay pinapasa ng motorcycle rider. Ayon kay Committee Chair Senador Raffy Tulfo, isa ito sa dahilan ng riders kung bakit tumatanggi kapag ang nagbubook ay estudyante, persons with disability o kaya naman ay senior citizen.
One of the reasons kung bakit eh, tinatanggihan kuminsan o madalas itong mga discounted uh, passengers ay sapagkat yung discount ay kinakarga sa driver na para sa akin dapat ikakarga yan sa kumpanya.
Sa datos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B, lumalabas na pinapasa ng rider ng hanggang eighty percent ang halaga ng diskwento na malaking bawas sa kanilang kita.
Pakikiusapan namin yung mga T N C o yung may mga may-ari ng application to handle at least eighty percent of it and then twenty percent na lang ang maiwan sa operator. After all, uh, it is the app who is uh, generating more profit dito po sa ganitong endeavor.
Actually, ang mas gusto ko one hundred percent isi-shoulder na ng T N C uh, company.
Naungkat din ang kalakaran kung saan pinapakansel ng rider sa pasahero ang booking sa kalagitnaan ng biyahe para hindi sila makaltasan sa komisyon ng kumpanya. Ang ibang rider naman, kahit registered sa app ay lantarang naghahabal-habal na lang o hindi na idinadaan sa app ang pagkuha ng pasahero.
Hindi na, hindi man namin gusto na maging illegal kami sa mata ng batas, sa mata ng publiko. Pero kung yun lang ang paraan para makapaghanap buhay kami ng nararapat at sapat para sa pamilya namin. Siguro kung mali kami, sige po, pakulong nyo na lang ako.
Think I have to admit that merong, meron pa nga mga ibang mga pasaway na gumagawa po niyon. Pero we have um, certain algorithms in place na chine-check po yung online activity.
Um, doon po na nakakahuli po kami. So, uh, binaban po yun.
Anong ginagawa nyo pag nahuli nyo?
Naalarma sa habal-habal system ang ilang mambabatas at commuter safety group, lalo't walang insurance na makukuha ang driver at pasahero oras na maaksidente. Isa pa sa hiling ng motorcycle riders ay ipasa na ang batas na maglilegalize sa motorcycle taxis na limang taon nang nasa ilalim ng pilot program ng gobyerno. Ayon kay Tulfo, sisikapin itong habulin ngayong nineteenth Congress para sa proteksyon ng halos sixty thousand na motorcycle riders sa bansa. Ace Cruz, NewsLight.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Oras natin sa buong Pilipinas, eight forty-one ng umaga, hinarang po ng Pasig Regional Trial Court Branch one five nine ang T V interview ng kontrobersyal na preacher na si Apollo Quiboloy. May nakatakda ng T V interview sa A B S C B N si Quiboloy hinggil sa kanyang kandidatura bilang senador pero hindi ito pinahintulutan ng korte. Ayon sa Pasig R T C, bagamat may karapatan si Quiboloy na tumakbo bilang public official, hindi naman nila, hindi naman nila absolute ang karapatan na ito. Ibig sabihin po ay may kakayanan ang Pasig R T C na harangin ang T V interview kay Quiboloy lalo tumaharap ang preacher sa mga reklamong qualified human trafficking na non-bailable o walang piyansa. At, uh, pero paglilinaw po ng korte, hindi ma- o maari pa ring mangampanya si Quiboloy sa pamamagitan ng ibang paraan.
Balitang Pangkalusugan.
Inaprubahan na ng Metro Manila Council ang resolusyon na maghihigpit sa pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad. Nakapagkasunduan ng M M C ang paggamit ng Geographical Information System sa pagbibigay ng permit sa mga nagbebenta ng sigarilyo para mabantayan ang mga lokal na pamahalaan ng kanilang lokasyon. Ang hakbang na ito ay bilang pagsuporta sa Tobacco Regulation Act. Nagbabawal ito sa pagbebenta ng tobacco sa loob ng one hundred meter perimeter malapit sa mga paaralan at iba pang mga lugar na may maraming kabataan.
Balitang Probinsya.
Lightmates, lumikas po higit sa forty-six thousand individual mula sa iba't ibang bayan at malungsod sa Bicol dahil sa malakas na ulan dulot ng shear line. Ayon kay O C D five spokesperson Gremil Alexis Naz, banta ng pagbaha at landslide ang dahilan ng sapilitang paglikas ng mga residente mula sa halos tatlong daang barangay. Sa tala, halos sampung libong pamilya mula sa apat na probinsya ang naapektuhan kung saan pitong libong pamilya po ang nasa pitungput pitong evacuation centers at dalawang libong pamilya ang pansamantalang tumutuloy sa kanilang mga kamag-anak. Ayon sa PAGASA, magpapatuloy ang pag-ulan sa rehiyon dahil po sa northeast monsoon at shear line na magdadala ng katamtaman hanggang sa malakas na ulan sa Cam-, uh, Camarines Norte. O ito partner yung pinag-uusapan natin kahapon C N.
Yung kahapon.
<laughs> Kaya tuloy sinisinok ako sa C N na yan. <laughs> Sa CamSur o C S at Albay o A L at Sorsogon o S O. Ayun.
Newsline.
Yes, oh. <laughs> Samantala, partner, dalawa naman ang patay habang labing siyam na iba pa ang sugatan matapos ang aksidente sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Calumpit, Bulacan nitong Martes ng hapon. Ayon sa lokal na otoridad na wala ng kontrol sa preno ang driver ng isang minibus dahilan para masalpok nito ang isang tricycle na agad ikinasawi ng driver ng trike at pasahero nito. Sa lakas ng impact, nahulog sa tulay ang minibus na papunta sana sa Apalit, Pampanga mula sa Malolos City, Bulacan.
Newslight.
Lightmates ay uh, aabot uh, sa one point three milyong halaga po ng illegal na droga ang kumpiskado, ha. At uh, kasong paglabag po yan sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two ang kakaharapin ngayon ng isang high-value individual na suspect makaraang maaresto ito sa ikinasang buy-bust operation ng Siniloan P N P. Sa ulat po ng uh, Siniloan Police sa pamumuno ni Police Major Ferildo De Castro kay Laguna Police Provincial Director uh, Colonel Ricardo Dalmacia, kinilala ang suspect na si alias Marvin na residente ng Siniloan, Laguna. Nakumpiska, nakumpiska po sa kanyang uh, pag-iingat ng limang pirasong uh, plastic sachet at iba pa ay naabot po ito sa one point three million. Ay, naku, na, napakalaki ito. Maging ang uh, isang libong uh, pisong bill na ginamit na buy-bust money at isang kulay gray sling bag. Magugunitang kamakailan lamang ay halagang isang milyong piso po ng ilegal na droga ang nakumpiska sa buy-bust operation sa bayan ng Lumban sa Laguna.
Newslight.
Partner, maliit pa yan ha. Sana makuha at uh, mahuli kung saan nanggagaling yung ganito kalalaking, uh, 'di ba?
Oo.
Uh, gramo ng mga illegal na droga.
Mm, shabu. Mm. <laughs> Alam mo, tawa sa <laughs> shabu pala.
Kasi ito yung mga maliliit ang nahuhuli, dapat talaga yung mga malalaki, yung pinagmumulan.
Mga big fish.
Lalo na dyan sa bandang Laguna. <laughs> Parang ang dami.
<laughs>
Nakaraan din meron, di ba, partner? Milyon-milyon.
Naalala ko, partner, sa, sa, sa isang palabas, magsashabu-shabu kami. Binigyan ng nanay ng <laughs> shabu.
<laughs> Ay, isa ko, ano, iba yun, mami, hot pot yun.
Ang shabu binigyan.
<laughs> Ano ka, partner, samantala nazabat naman ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang seventy-three kilos ng marijuana na nagkakahalaga ng eight point seven million pesos mula sa isang abandonadong sasakyan sa bayan ng Santol sa La Union. Ayon kay P D E A Regional Office one Director Joel Plaza, natagpuan ang kontrabando sa loob ng Mitsubishi Delica matapos ang sinagawang search warrant operation. Nasamsam ang seventy-three pieces ang mahabang rolyo ng dahon ng marijuana Na binalot sa plastic at packaging tape.
Dami, partner.
Ha? Parang sunod-sunod, partner, ha?
Kaya nga, daming ano ah.
Mga nahuhuli na merong uh, illegal na...
Kaya minsan marami rin lutang eh, no?
Yes. <laughs>
<laughs> Maraming nalulobat, maraming fully charged.
O, hindi tama yan, ha?
Oh, <laughs> ganyan ha. Ako natatawa lang pero nakaiinis kami sa mga ganyan gumagamit ng droga.
Huwag ganyan. <laughs> Hindi, partner.
Tigil-tigilan nyo yan ha.
Dapat mawala na to eh. Nawala na to minsan eh, partner.
Ayun, no. Anim na taon na nawala yung partner.
Ah, wow. Ah, hindi naman nawala. Hindi naman totally na nawala, partner.
Totally nawala.
Pero nabawasan.
Pero nagkaroon ng takot eh.
Ngayon kasi wala na ulit takot yung mga taong nasa likod na to.
Oo. Naku po, dapat puksain niya, partner. Hindi kasi delikado yung mga nagsasabu yung mga ganyan.
Anyway. Yes.
Kasi nakaka-apekto yan. Kaya sa mga may pamilyang ganyan, iparehab nyo.
Sa pamilya.
Huwag nyo kakanlungin.
Mm-hmm.
Kasi hindi nyo po alam yan eh, kung paano yung utak kumilos yan eh.
Yes. So kung may mga second chances naman, partner.
Oo naman, pero i-rehab.
Tama. Sa kasalukuyan ng mga suspect na sina Felmen Dayos Aliles Junior alias Dondon at Amado Raycoa alias Amado Gante Junior ay patuloy pa rin na pinaghahanap. Bagamat sinusubaybayan nila ang ng P D E A o sila ng P D E A, mga suspect, nagawa pa rin itong tumakas ng maramdaman ang ikakasang operasyon. Oras sa mahuli ang mga sospek ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Balitang Abroad.
Para po sa ating balita sa ibayong dagat, posible pang madagdagan ang bilang ng mga apektadong Pilipino sa nagpapatuloy na wildfire sa Los Angeles. Ayon po yan kay Philippine Consul General to Los Angeles, Adelio Angelito Cruz. Sa kanila pong tala, halos pumalo na sa dalawang daang Pilipino ang apektado mula sa naunang nai-report na one hundred fifty noong Lunes. Sa ngayon, nasa red flag warning pa rin ang Los Angeles County dahil sa nagpapatuloy na wildfire sa na pinalala po ng mainit at tuyong hangin na umiihip sa California. Tiniyak naman ni Cruz na inaalagaan nila ang mga Pilipino doon at patuloy ang pagbuhos ng mga tulong gaya ng pagkain at iba pang esensyal na gamit. Magugunita namang nauna nang nangako ang pamahalaan na handa sila magpaabot ng tulong sa mga apektadong Pilipino doon, lalo na sa mga residente ng Pilipinas.
Newslight.
Nagpakawala ang North Korea ng ilang short-range ballistic missile sa East Sea nitong Martes ayon sa militar ng South Korea. Ayon sa mga eksperto, maaaring ito'y mensahe ng North Korea sa ikalawang pagpasok ng administrasyon ni U S President-elect Donald Trump. Ang insidente ay nangyari kasabay ng pagbisita ni Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya sa South Korea para sa mga pulong na layong patibayin ang ugnayan ng dalawang bansa. Kinondena naman ng United States Indo-Pacific Command ang ginawang aksyon ng North Korea. Tinawag itong isang ilegal at mapanirang aktibidad. Dagdag ni Seoul's acting President Choi Sang-mok na nilabag ng North Korea ang mga resolusyon ng U N Security Council. Sa kabila nito, sinabi ng South Korea na mas paiigtingin nila ang seguridad ng kanilang alyansa sa Estados Unidos.
Sports Light.
Oy, para po sa ating balita pampalakasan, matapos sa lagpas isang taong pamamahinga sa Philippine basketball, babalik po si dating T N T Tropang Giga Star guard Mike Williams sa basketball court matapos pumirma sa Strong Group Athletics. Isa po si Williams sa dadalhin ng S G A sa parating na thirty-fourth Dubai International Basketball Championship. Makakasama ni Williams ang iba pang Young Pinoy Stars gaya po ni na Rhenz Abando. Kala ko partner, Young Pinoy Stars katulad ni Seth Fidelin. <laughs> Iba pala yun.
Iba yon.
<laughs> Ano pala ito? Basketball nga pala ito. Gaya po ni Rhenz Abando, <laughs> David Ildefonso. Hindi kasi alam mo, nat-, natuwa ako dun sa movie nilang ano, ano yun yung My, My Future You? Ang ganda-ganda dun partner ni ano ni Francine Diaz.
Francine Diaz. Ako naman pinapanood ko ngayon.
Oo.
<laughs> Ako naman pinapanood ko ngayon, partner, yung How to Spot a Red Flag.
<laughs> Ay, parang may uh, ah, <laughs> ano talaga.
Nina Donny Pangilinan. <laughs>
Ay, pero ang pinakamaganda sa M M F F for me ha, ay talagang ano pa rin, yung Enteng Kabisote pa rin.
Ay? Ay, iba yun!
<laughs> Dati pa ba?
Matagal na yun. Elementary pa lang tayo ng partner.
Siyempre kasama rin po si Dave Ildefonso, dating Gilas naturalized player Andre Blanche at dating N B A star Dwight Howard. Huli po naglaro sa P B A si Williams taong twenty twenty-three Governor's Cup kung saan tinulungan niyang mapagkampiyon. Ay partner, matulungin pala ito si ano, no? <laughs> Si Williams. Tinulungan niya makapagkampiyon ang Tropang Giga. Ay matulungin siya in fairness ha. Magpapa-, pagpapalain ito ng Panginoon partner. Magugunitang nabahid ng issue ang pagbabalik sana ni Williams sa T N T dahil sa paghingi nito. Ayun, maano pa rin pala partner, mapalahingi pala. Paghingi nito ng mas mataas na sahod.
Ano ba yan? <laughs> Palabigay, takapahilahingi.
<laughs> Oo.
Good news, good vibes.
That is, uh, ano, uh, balance. Uh, oh!
Ah, good news na tayo, partner. <laughs> Ay!
Para po sa ating good news, good vibes, partner. <laughs> Go ahead.
Gusto mo ikaw na lang.
Ikaw na.
<laughs> Ako, nakakatawa talaga itong aking partner. Kung para sa iba ay simpleng drawing lamang na mga bata ang kanilang nakikita. Nako, para sa isang Pinoy artist, ito ay obra maestra na dapat pahalagahan at pagandahin pa. Sa kanyang social media post, ipinakita ni Leandro Christian Abeso ang kanyang painting ng mga eroplanong papel na may mga imahe na kopya sa drawing ng mga bata. Ang ilan sa kanyang kliyente ay mga magulang na nais makita bilang acrylic painting ang drawing ng kanilang mga anak. Hinangaan ng mga netizens ang talento at galing na ipinamalas ni Leandro sa kanyang sining.
Uy, teka partner ha. Nakakatawa dyan, alam mo, i, ano natin, kilalanin din po natin mga magulang niyan. Kasi uh, dyan nagsisimula yung suporta ng magulang, eh, nauhubog din yung ano, nagkakaroon ng confidence yung bata.
Tama. Correct.
Ay, uh,
Ang galing mo, partner. Parang pwede ka na, ready ka na.
maging magulang, <laughs> hindi.
<laughs> Maging artist. <laughs>
Hindi, natuwa lang, alam mo partner, nung nalaman ni Papa na gusto ko maging politiko or reporter, alam mo, every June twelve, Philippine Independence, nasa, ano kami sa Quiapo, ba't Quiapo?
Oo. <laughs> Iba yun!
Nasa ano kami, Luneta.
<laughs>
<laughs> Nasa Luneta kami, partner.
Ah, talaga?
Talagang titignan ko yung ano, yung pagtataas ng bandera, tapos nakikita ko yung mga camera, natutuwa ako, namamangha ako.
Oo. Wow, iba talaga ang suporta ng ating mga magulang, partner.
Ganon. Amen.
Ako nga, partner, nung nag- nasabi ko, kasi ang ah, aming pong pamilya ay nasa linya ng ah, seguridad, magpupulis, army, ganyan.
Mm. Yes. Oh.
Nung nalaman ng papa ko nakakaiba yung akin, hindi niya kasi alam yung mga broadcasting, partner.
<laughs> Oo, oo.
Parang ako ang kauna-unahan at nag-iisang broadcaster sa pamilya namin.
Ay, okay, nice.
Wala na siyang nagawa. <laughs>
<laughs> Hindi ka raw kasi pwede sa barilan eh. Oo.
Oo, partner. At saka lagi ako minamigraine. <laughs>
<laughs> Hindi pwede, hindi naman pwedeng tigil putukan dahil may migraine ka, di ba?
Tama. Hindi tayo magiging ah, ganito ngayon.
Oo. Oo.
<laughs> Parang hindi rin nila gusto yun.
<laughs>
<laughs> Kung hindi tayo sinuportahan ng ating mga parents, hindi.
Oo. Pero bubulong na sa akin partner si, ano, si Engineer tsaka si Miko.
Oo, ito mga <laughs> ito mga broadcaster to laging overtime.
eight fifty-four na raw. <laughs> Sorry, sorry. Wait lang, bati lang po tayo sa ating Facebook Live viewers, si Ma'am Joanne Mendoza, si Ma'am Nida Casao, si Ma'am Lorna Bayangos, si Bagabigat, si Pastor, ah, si Sir Ponce Bunhan, si Aurelia Presencio, at uh, si siyempre si Kuya Tim Bontesto Silva Reyes, Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio na talaga excited na sa ano to, sa Christmas, ah, sa Chinese New Year.
Good morning! Pasko agad. <laughs> Ay.
Chinese New Year, partner, kasi ano daw sila, off sila, di ba? Last time nabanggit niya, ayan.
Yes. Kailan kaya natin makikita yung mga ka- kasamahan natin sa...
Bukas.
Oh, hindi, hindi sa Hong Kong, partner.
Mag-book na tayo ng ano, partner. Ah, okay, oo.
Pwede po kayong dumalaw dito ha at makita-kita.
Actually, pagka ano, <laughs> pagka uwi nyo dito, pwede, no?
Reunion pala, partner.
Sabihan nyo lang kami para makabili kami ng suman.
Yes, dalaw po kayo sa amin.
Mas mapapatikim ko sila ng suman, mga ganyan.
Ay, tama. Chicharon, partner.
Chicharon, oo. Hindi nyo po kailangan magdala ng kung ano, kami po magpapakain sa inyo.
Yan.
Oo. Pero ano lang, ah, hindi unli, ah.
Si, si pas- partner Isa.
Hindi unli, ano lang.
Ay, meron din po kaming light coffee dito.
<laughs> Ay, yun ang mga sarap talaga.
Yan. At yan na nga po, mga nakalap na balita ng Newslight sa oras sa eight fifty-five A M. Para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan po sa Aklata ng Santiago, Kapitulo uno, versikulo nineteen. Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, maingat sa pagsasalita, at hindi agad nagagalit. Manatili po nakatutok para po sa Bangon ng Pilipinas. Ito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight, Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V, God's Channel of Blessings.
At syempre po sa ating social media pages, eighty-one thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslighttv, maging sa youtube dot com at tiktok dot com slash at light T V radio. Oy partner nga pala, pahabol lang nabate kay Laika at kay Boss Miko eh dahil uh, happy mansari nila.
Happy Monthsary.
Ayan, enjoy!
Aray.
At nga pala, muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh, syempre may good news.
Good news.
At syempre po ako si Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang NewsLight.